Ma. Tahan na, ma. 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 Ma, baka magising si ate. Hindi niya tayo pwede makita umiiyak.
Naawa ako sa ate mo. Ang tagal niya kasi hinintay na magka-baby. Tapos ngayon wala na. Sobrang sakit.
Hindi ba, hindi ba kailangan natin maging malakas para kay ate?
Come on. Come on, let's go.
Ma'am Sam.
Oh, Jericho.
Tita Aurora, Tito Galvan.
Mm, anong kailangan mo?
Wala na po yung baby ni Ma'am George.
Ano?
What? Oh my God!
Anak, <laughs> oh, kamusta na ang pakiramdam mo? Nauuhaw ka ba? O nagugutom?
Ma, si baby. Ano po nangyari kay baby?
Hindi, hindi, hindi totoo yung sinasabi mo, hindi. Hindi, hindi pwede. Hindi pwedeng mamatay yung anak ni George. Hindi pwede. Hindi, hindi totoo.
No! Ang apo ko! Stop! Anong ginawa mo? Kasalanan mo to! Hayop ka! Pinatay mo ang apo ko!
Jericho.
Hayop ka! Hayop ka!
Vivian, ibalik niyo yung salad na!
You will pay for this!
Kuya, stop!
Hayop ka!
Kuya, ibalik niyo na!
You will pay for this!
Sige na!
Ma, please answer me. Ano pong nangyari sa anak ko?
Anak, heaven gained another angel.
Ano? Ma, no. Hindi pwedeng...
Ward! Ward!
Paano pong... Ma...
Ah, ah,
Wala na yung baby. Wala na yung anak ko.
galing ka kasi sa O R, anak. Niraspa ka kasi eh.
Anong ginawa mo?
No!
Ha?
No! Di pwede.
Hayop ka, Sam!
Ikaw na bahala!
I will make sure that you will pay for this! Hayop ka, Sam! Bakit mo ginawa to?
Ay, yung baby ko. Gusto ko po makita yung baby ko.
Ah, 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 anak, oo, makikita mo siya, pero wag muna kayon kasi sabi ng doktor, pagka naka-recover ka na, anak, ha?
Ma, hindi po. Gusto ko po ngayon na po.
Ah, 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 anak, wag muna ngayon kasi mahina ka pa, hindi mo pa kaya, anak, ha?
Ma, wala po akong pakialam, ma.
Ay, anak, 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 wag, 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 anak, wag muna ngayon kasi mahina ka pa, anak.
Ate. Ma, wala akong pakialam. Wag. Ma! Ma, please.
Sasamahan kita, pero wag muna ngayon, anak.
No. No. Ma, please.
Ah, anak, Ward, Ward, tawagan mo na si doktor tsaka yung nurse, bilis. Anak, oo, anak, alam ko, alam ko, alam ko, alam.
Kailangan ko yung anak ko. Kailangan ko po makita yung baby ko.
Mercy. Mercy. Dalhin mo na muna sa kwarto si Sam. At huwag na huwag na muna kayong lalabas. Baka sugurin ulit ni Kuya Galvan si Sam at patayin. Hindi pa, hindi, hindi pwede. Not until my, my apo is born. Oh, God.
Ma, pakawalan niyo ko, ma.
Anak, anak, sasamahan kita pagka okay ka na, anak, promise.
Ma.
Please, please, don't pakakalmahin mo yung anak ko.
Bitiwan niyo. Bitiwan niyo ako! Pakawalan niyo ako. Gusto ko makita yung baby ko ngayon. Ma, dalhin mo ako sa baby.
Oo, dadalhin kita.
Ma. Dalhin niyo ako sa baby ko ngayon. Ma, please, bring me to my baby. Please. Kailangan ko yung baby ko. Kailangan ko siya makita.
Diazepam given, Doc.
Please, I need my baby.
five thirty-two P M.
I need my baby. Please.